Sa lobby ng Executive Building muna pansamantalang nakapwesto ang bagong halal na alkalde ng South Upi sa Maguindanao del Sur sa kanya sanang unang araw ng panunungkulan kahapon dahil sarado ang mayor's office. Ayon kay newly elected Mayor Helen Benito, mag-aantay na lamang siya kung kailan na siya maaaring makapasok sa naka-lock na tanggapan para sa alkalde ng bayan. Hindi rin anya nakarating kay Benito na hindi pa pala bakante ang mayor's office na para sana sa kanya at wala ring pakiusap na humihingi ng extension si dating mayor at ngayoy Vice Mayor Reynalbert Insular. Sa kanyang unang araw kahapon, inisa-isa ni Benito ang mga kawani ng South Upi at nagpakita ng suporta sa mga ito. Hiling naman ito kay Insular na bakantehin na ang kanyang dating opisina dahil pahirapan si Benito sa kanyang official function bilang mayor kung sa lobby lang ito ng munisipyo nakapwesto.
Parang yung, yung pinangako namin sa taong bayan is uh, nababawasan, hindi po kami maka-perform ng maayos po. Ang sa akin po ngayon is magserbisyo po.
Samantala, sa hiwalay na panayam, sinabi naman ni Insular sa Radyo Bida na ipinaabot niya sa Municipal Local Government Operations Officer o M L G O O na hindi pa nito nakukuha ang kanyang mga gamit. Kailangan lang aniya ng kaunting extension dahil hindi pa siya nakakabalik ng South Upi. Dadalo pa kasi siya sa kanyang court hearing sa Cotabato City. Agad siyang babalik sa South Upi upang i-turn over ang Office of the Mayor. Drema Kitayin Bravo, N D B C, Bida, Balita.